Di ba marinig sa taas po? Di po marinig sa taas? Ayun mga kapapsi. Ang tagal bumaba mga kapapsi. Kanina pa po tayo dito. Ano nangyari? May C C T V naman yung bahay nila. Hindi tayo makita dito. Ayan oh, may C C T V. Natulog ata to eh. Ayun mga kapapsi, may pick up pa kami dito sa may Cainta papuntang Pasig. Kaya tamang-tama to mga kapapsi sa trabaho ni Inday. Dadaan namin dun eh. Tao po! Tao po! Ang tao. May ilaw na, may, may C C T V naman eh. Ma, boss, kanina pa po kami dito, boss. Lalamove for pick up. Sus, nako po. Nandyan pala.
Sabi ko, lakasan mo eh, para marinig pa. Siyempre, dito lang marinig yun kasi close yun. Kailangan malakas talaga yung pag ano mo.
Dapat pagawa sila doorbell day. Pag ano ng bahay mo, may doorbell dapat yan. Anong galit?
Patience yun sa mga ganyan.
Galit ba yan na ano? Thank you, ma'am. Di ba marinig sa taas po?
Po?
Di po marinig sa taas?
Hindi, may ginagawa ako.
Ah, kaya pala eh.
Thanks.
Thank one thirty-four ata, ma'am? one thirty-four? Hmm.
Tao ba?
Thank you po. Kabagas. Okay mga kapapsi. Nakuha na natin. Walang doorbell. Ang laki, laki ng bahay. Dapat maganong bahay, may doorbell yan. Kasi kawawang mga delivery rider pag ganyan.
Okay mga kapapsi, na-pick up na natin papunta tong Pasig. Okay, let's go.
Wala nga.
Let's go, let's go. Peace out.